Nirescue na, kumukuha pang ngumiti eh. So ayan guys, magandang gabi mga guys. So, dito tayo ngayon sa kay ano, Brother GD Motovlog ng Tropang BMRC. GD Oblak.
<laughs>
So ayan guys, papunta na sana siya sa bahay gawa ng na birthday celebrant tayo ngayon eh, no? Kaso lang ito, buti na drop pa yung pasahero niya.
Buti na.
So papunta na sana siya ng bahay guys, kaso lang wala. Oh, inabot to. Dito tayo ngayon sa buti may bukas pa dito may ano shop. Ito ginagawa ni Kuya ng paraan. So ayan guys, update lang. Oh.
Happy birthday, bye.
Ayun, oh. Happy birthday daw. Oh. Nirescue na, kumukuha pang ngumiti. Ayan ang mga rider talaga. No? So ayan guys. Thank you.
Ano ba ng tumbler kanina?
Yun, no? So ayan guys, papunta na sana siya sa bahay gawa ng na birthday celebrant tayo ngayon, eh, no? Kaso lang ito, buti na drop pa yung pasahero niya.
Buti na.
So papunta na sana siya ng bahay guys, kaso lang wala. Oh, inabot to. Dito tayo ngayon sa buti may bukas pa dito may ano shop. Ito ginagawa ni Kuya ng paraan. So ayan guys, update lang.
Happy birthday, bye.
Happy birthday daw. Oh. Nirescue na, kumukuha pang ngumiti.